Ang taon-taon na brutal na pagpatay ng bottlenose dolphin sa Taiji Cove, Japan ay natapos na sa wakas noong Martes. Tuwing hunting season, daan-daang dolphins ang pinapatay at namumula sa kanilang dugo ang tubig ng dagat. Bago patayin ang mga dolphins, tinatakot muna sila ng mga mangingisda mula sa barko gamit ang bakal na poste. Pagkatapos ay pinapapunta ng mga diver ang dolphin sa masikip na cove at doon nila aatakihin ng kutsilyo ang mga dolphins. Kapag nakakakita ang mga mangingisda ng dolphin na masyadong maganda para kainin, binebenta nila ang mga ito sa mga aquariums. Samantalang ang ibang dolphins ay nagiging sashimi sa iba't ibang restaurant. Hindi mabilis ang pagpatay sa mga dolphins. Sila ay kadalasang nalulunod o hindi makahinga ng halos 30 minuto bago sila tuluyang mamatay. Kaya rin agresibong pinoprotesta ng mga environmental activists ang dolphin hunting. Pero pinaninindigan ito ng mga residente sa Japan dahil ang pagpatay sa mga dolphin bawat taon ay nakakapagpigil daw sa pagkain nito ng masyadong maraming isda na pwedeng kainin ng mga tao.